Hi guys! Good afternoon! Yun, pag-usapan natin ngayon is about sa dalawang question na napili ko na mahalaga para sa akin. So, ito is para dun sa mga galing sa ibang bansa. For example, galing ka sa Taiwan or sa Japan or sa ibang country, Saudi, ganyan. At nagtatanong ka about sa police clearance. So, para to sa mga hindi first timer ha. Ibig sabihin, galing ka ng ibang bansa. So, ang tanong po is, bakit po kailangan naka-apostille ang inyong police clearance na kukunin from your other country na napanggalingan na? So, ano po ba yung apostille muna? Pag-usapan muna natin yung apostille. Ang apostille is ito yung legality. Mas kilala natin siya as Red Ribbon sa Pilipinas. Pero binago nila yung term, ginawa nilang apostille. So, in the terms of apostille, ang isang documents, one na apostille siya, ito po ay legal documents or ito ay legit na dokumento. Kaya kailangan kapag kumuha ka ng police clearance, kahit saan man yan, kailangan po sa palagi mong babanggitin na kukuha po ako ng police clearance with apostille or kukuha ko ng apostille police clearance. Huwag niyong tatanggalin yung word na apostille kasi mahalaga po na meron word na apostille. Kapag wala, ibibigay lang sa'yo is yung police clearance lang, which is isang malaking, hindi naman totally malaki, medyo problema lang kasi kailangan mo pa siyang idaan sa legal na proseso para mapatunayan na siya ay legal or siya ay legit na dokumento or hindi fake documents. So, ibig sabihin, kailangan mong gumamit ng pera. Kailangan mong gumamit ng attorney na nagpapatunay na legit talaga yung dokumento mo. Kaya lalagyan nyo lagi ng apostille. May nagtanong kasi niyan sa atin sa comment section na ako lang daw yung nagsabi na dapat meron siyang apostille na word. Yun po yung reason kung bakit sa lahat ng vlog ko, lahat ng explanation ko, laging may nakakabit na apostille sa word na police clearance. Yun yung unang question natin. Ito yung second question natin. Actually, napili ko tong question na to kasi maraming gumagawa nito. So, kapag po ba nandyan na ako sa Czech Republic, pwede na po ba akong mag-apply sa ibang part ng Europe? Pwede! Yes! After 6 months, Pwede ka nang mag-apply sa ibang part ng Europe. Pero, hindi ko po ina-advise ang tumakas kayo. Pero kung choice nyo, it's up to you guys. Pero sa akin, hindi ko siya ina-advise. Kasi may mga agency naman, for example, gusto mong pumunta sa ibang part ng Europe, may mga agency naman na located doon, why not hindi ka mag-apply muna sa agency na yon, then kapag okay na yung papers mo, okay na yung visa mo, saka ka pumunta sa bansa na yon. Kasi ang pagtakas po, once na nahuli kayo, goodbye Europe na kayo. So, mawawalan kayo ng privilege na makapunta ng iba pang part ng Europe kapag naban na kayo dito, di ba? So, hindi ko siya ina-advise, pero pwede po, pwedeng pwede kayong mag-apply sa ibang part ng Europe kapag nandito na kayo. Yun. Yun lamang po, and tingin ko mahalaga yan dalawang tanong na yan. At yan yung napili ko for today's video. Thank you so much, guys. Have a nice day.